Yan na, kompleto na yung sa project mo.
Sige po, thank you po, Kuya Spooty, ah.
Kailangan mo ba tulong ko?
Ha? Eh, hindi po, okay na po ako dito. Thank you po ulit, ah, kasi...
Sigurado ka? Alam ko to. Tutulungan na kita. Alam ko to.
Hindi, kaya ko na!
Ginawa ko to dati.
Wala kang bilib, eh. Kaya ko yan!
Sigurado ka. O, sige.
Sige, thank you, Kuya Spooty, ah. Bye-bye ulit. Bye-bye! Thank you! Yes! Yan, Mami to, kompleto na po tayo sa mga gamit. Pwede na po tayo mag-start gumawa ng project!
Eh, ipaskil na lang din ninyo sa mga paligid ninyo kung pwede. Ito pa, oh.
Opo, sir.
Sir, may kinalaman ba ito ron sa kaso ni Ma'am Catherine?
Actually, wala pa naman kasiguraduhan. Kailangan lang siya makausap. Kaya pag nakita niyo siya, sabihan niyo na lang kami, ha?
Opo.
Salamat sa inyo, ha.
Carlos, you don't have to be reckless. Di ba sabi ni detective na hindi pa siya ang suspect? Kailangan muna siya makausap.
Seth, para sa akin, suspect ba siya? Hindi ako titigil hanggang di ko nalalaman kung sino pumatay sa asawa ko.